Good morning mga ka-dragon. Ayan, for today's episode guys. Ayan, uh, uh, muna tayo. Team Rizal muna tayo. So, huwag kayong malito guys ha. Medyo marami tong team ngayon. Si Team Manila si Greta, Team Singapore si Ate, at ako naman dito sa Rizal, kami, kami mag-asawa. So, for today's episode guys, uh, ano, mag, magmamarket kami sa Binangonan Pritil. So may may nakapag-chika sa akin guys na ano, na mura daw yung mga isda doon. Kung mura na sa Tanay, mas mura daw doon sa Rizal. So ay sa ano, Binangonan. Titignan natin guys kung ano, kung gaano kamura sa Pritil. Kasi doon guys yung angkatan talaga ng mga isda, mga isdang tabang, yun yung mga dinadala sa mga palengke dito sa Rizal tsaka sa mga ibang lugar. So ayun guys, uh, nagahan namin gumising para makapag-vlog ng umaga, tsaka kasi mas maganda nang pumunta doon ng umaga. So let's go! Medyo makalat. Tignan natin kung tayo ano, marami palang ano dito guys, mga bagsakan ng isda. Ang hinahanap kasi namin yung malaki. Ah, parang, ah, ito yung ayun. Nakita ko na ito sa ano, sa Facebook. Ito nga yun. Ang dami. Ito guys, mga bangka papuntang Talim Island.
Galing sa Asubay.
Subay. Talim Island, Subay. Ito yun. Ito, ang dami. Wala po. So ayan mga ka-dragon, ito yung mga bumabiyahin papuntang island doon. Saan banda yung Talim Island dito?
Ha?
Yung island na yan, saan?
Aling island?
Siguro doon pa yun, oh, yun. Yung bundok na yun.
Ang Subay. Ilang oras kaya biyahe pa Subay? Buti lang biyahe ng oras.
Ayan. Ito yon sa Binangonan Pritil to guys. Ano yan?
Dito po, ano na lang, thirty.
thirty
Ito, thirty, thirty-five, thirty, twenty-five.
Ito twenty-five, thirty.
Ayan, thirty. sampung kilo, pag sampu, two hundred lang.
Ayan guys, twenty pesos, thirty, saka thirty-five.
thirty-five, ang magandang size.
Diba? Napakamura. Halos ipamigay na nila yung ano, isda. Hindi, balik, balik na lang tayo. Te, balik lang kami. Ikot lang ako saglit dito. Kuya, anong isda ito? Big head. Magkano kilo niya big head?
Ano
fifteen? Ang kilo? fifteen. Ito yung ano, binibenta sa um, sa ano, sa Mindoro. Ang tawag nila diyan, maya-maya. Hindi naman maya-maya yan. Oo. Tingin pa tayo. And guys, ano, ang mura talaga ng mga isda na to. Kaya magkano kilo ng bangos?
one sixty.
one sixty, one forty-five. Ito yung ayungin, o maliliit. Ay, ayungin. O, maliliit. Mura, guys. Sarap mamili. Tingin pa tayo di dito. Ha? Puro ano lang guys dito, puro isdang tabang yung mabibili mo.
Ilan po, te?
Mga ilang kilo din.
Bibigyan ko na kayo sa twenty, makaubos-ubos lang.
Sige po, ano, mga limang kilo.
Sampo.
Kaya ba? Ay, kaya ba natin? Sampo.
Ay, ay, malaki naman.
Dalawa na ba nito?
Sampo.
Sige, yung dito po sa ano. O, di ba? Nab nabibili namin ng twenty pesos.
Isang kilo lang ako.
Oh, malalaki din siya, guys. Basta malalaki pa nga ito kaysa doon sa ano, mga isda namin, sa, ano, fish pan, mga tilapia namin. Maliliit. Tsaka malaman siya. An ano nga ta dito guys, nagadaw. May gusto nga ta. Kung malapit lang yung, malapit lang ang ano, Mindoro, nako. Baka sila antipasing araw-araw dito sa ano.
Ano po, dalawa po ba limang kilo ang gagawin ko?
Pwede rin po.
Para ano po, ano, balance.
Dami, oh, puro kon talaga. Isdang tabang. Parang sarap mag-ihaw ng ano, bangus.
Magmumuna kami.
Daan lahat? Ala.
four kilos lang po yan ate.
Sandaan daw lahat.
Sa twenty-five naman po yan.
Inaalok ako ni ate eh, seventy na lang daw yung isang tray. O na yun.
Kuya. Ayan, may mga tawad.
seventy na lang daw yung naka-tray na pula. Kurang mo na ipadawat da mo ate lako damot guys.
Kuya Isla, easy lang ba yung ganun?
Bibili rin kami ng pangdaing na ano, na bangus. one twenty naman isang kilo.
Ito, one twenty.
Magkano sa malalaki mo, te?
one seventy.
Sarap ihaw sana na.
Iyahin natin sila dito.
Bili kaya tayong pang ano, ihaw.
Ilan?
Ah, isang ano, isang yan. Sige na, nandito na rin lang naman. Mamili na tayo ng ano.
Tilapia, ayan na, twenty twenty lang din.
Yeah. Lalaki oh.
Oo po.
Nasa isang kilo yan?
two hundred na lang, may get.
Sige.
two hundred na lang. Ano? one twenty siya, two hundred. three twenty. May twenty ka?
Magkano kayo?
So, ayan mga ka-dragon, pauwi na kami. Mag, ah, uh, dadaing kami ni Inang mamaya pag uwi sa bahay.
Yan guys, magkakawa kami ng daing.
Yes, daing na tilapia. So, dahil marami kaming nabiling ano, tilapia, naisip ko na gawin na lang siyang daing. Tapos, papadala natin sa Mindoro para makatikim naman yung ating mga uh, dragon, ka-dragon doon sa Mindoro. So, ayan. Um, bali, tutulungan tayo ni Inang paghihinain ng, ano, ng tilapia. At syempre, kasama ko na naman ang aking baby girl, si Akila. Siya na daw guys si ano, Baby Dragon. O, di ba? Naging ka-dragon na siya. Oh, ang dami natin tilapia. Wala. Sa halagang two hundred pesos. sampung kilo to. Ano?
Ano yun?
Ang rami. Isang batya. Kaya ba natin ito anuhin, inang? Lahat. Meron pa tayo nabili ibang. Yung ano natin sa birthday ni Carl. Sariwang sariwa. Ang magandang. Ito ibababad natin sa ano to. Sa toyo. Pang prito.
Tatanggalin ng uh,
Ayan. Si Inang ang tagatanggal ng ano, ng palikpik.
palikpik.
Ako sa ano, bituka. Marunong ako mag ano, mag tawag ng lang, hinain.
Oh, tapos papa, kakaliskisan.
Bibilad natin sa ano to, sa kailangan panahon natin ano, umaraw, umulan. Paiba-iba ng ano.
Panahon.
Okay lang, anong gagawin mo?
Okay.
Ha?
Oh.
Manunood lang.
Siyempre.
Yan si Inang guys, ano, ta- nanay ni Richie.
Hi.
<laughs> Ilang taon ka na, Inang?
eighty-one.
Oh, eighty-one pero maganda pa rin.
<laughs> Maganda pag nag-iisa.
<laughs>
Pag walang katabi.
Ito naman si Tata, oh. Tata.
Oh.
Tata.
Oh.
<laughs> Ano siya guys, bingi.
Pasensya na kahit medyo mahina tayo na.
<laughs> Ilang taon na si Tata, Inang?
eighty-three.
Oh, eighty-three na rin si Tata. Pero malakas pa sila.
Malakas pag kumain.
Yung pusa ina ko.
Ang walay ang makain.
Pusa.
Ang dami, oh.
Ano yung kutsilyo ninyo maganda?
Yung isa, yung
Oo nga.
Tsa, kunin mo gunting sa inyo.
isang ano doon eh, nai, naibebenta sa akin eh seventy pesos lang.
Sige.
Halos isang ganito ah.
Eh, anong gagawin natin dito? Dadaingin.
Eh, maidaing na lang.
Oo.
Bababad natin sa ano, suka. Tsaka asin.
Bawang.
Tsaka may bawang. Tsaka natin siya ibibilad. Pag nabilad guys, papadala natin yan sa ano, sa Mindoro.
Ay, sa pala maliit.
Nako, baka tata masugat. Tata, baka masugat ka.
Ano yan? Ay, maganda.
Kumain ka na kita.
Anong ginagawa mo? Ayan guys, nag-ano siya. Ito sa uh, likod bahay namin to, tong area na to. Bali, nabili ni Sir. <laughs> Ito binenta sa amin to ng ano, ng tita ni Richie. So, ano naman, mura-mura lang naman siya. Papaayos pa siguro. Ayan oh. Ito yung aming likod bahay. Hindi pa siya tapos. Pero may aircon.
Mga ambon.
Ayan, marami tayong ano dito, tanim-tanim ng mga gulay. Kayla, pakita mo yung ating ampalaya. Daming bunga ng ampalaya. Oh.
Ang palaya, kukuha kami.
Mag-harvest tayo ng ampalaya. Oh, madami tayong pechay, okra.
Kukuha po kami ang palaya. Kukupitan ko.
Hindi, hawak lang. Hmm. May mga halaman din ako dito sa likod. Pag mahilig ka talaga magtanim, kahit, kahit saan kaya ta mapunta. Dami, ang dami kong ano, pechay.
Ako na magtatanggal din ng bituka, ikaw na maggunting ko. O, ito na ako.
Sandali lang ang
Purol nito, oh. Baba, baba, ba, ito.
ito na ang bago naming career ngayon.
Oh, yan.
<laughs> Magdadaing.
Naalala mo nung tayo nagdaing doon na isang katukas ng marami noon, ano?
Hmm. Parang magkano nga bilhin natin? Ng thirty yata, isang kilo.
Oo, oo.
Kaya lang yung isda, ano, hindi, yung ano siya, yung native na tilapia, hindi, hindi ganito.
Hindi. Di ba ganito yun?
Hindi, native. Yung nahuli ni pa, ano,
Asa, ito si ano.
nung hindi pa na-stroke.
Oo, asa si ano, Kede. Asawa ni, ano, Flores.
Magandang idea ito pang negosyo. Kaya lang pag mahal na yung, ano, mahal na ulit ang tilapia. Hindi na pwede kasi, ano, wala ka nang tutubuin. Ngayon maganda kasi mura pa.
Hmm. Ganito lang siya. Saka natin mamaya ibababad. Mga ilang oras to ilang ano, dapat ibabad.
Sa suka.
Hmm.
Ay, mas magdamag.
Para ano,
Oo, para sumuot ang suka sa katawan.
para lasang-lasa.
Mm-mm.
Masarap yung ano, hindi masyadong maalat.
Oo nga, pag maalat eh, ang hirap kainin eh.
Pag maalat kasi ang ano.
Kakasakit pa tayo sa bato.
Ayan, nakarami na kami ng ano. Pasa na ba tayo sa ano? Pwede na tayo mag-apply sa palengke.
Talaga.
<laughs>
Hindi ako ang tata. Hindi pwede ang tata.
Ayaw na ni Tata, pagod na kaagad. Tata, inaantok ka na ba?
Naantok na. Ay, antukin. <laughs>
Tutulog yan, ah, sabay tulog.
Taga-alis ka na lang ng bitukahan eh.
Yan, bingi kasi si Tata kaya ano, medyo nilalakasan yung
O, taga-alis ka na lang ng bituka sa kahasang. Para madalihan eh.
salita para marinig niya.
O, at ako na lang taga-raying.
Ako nalaga.
Ganda ng bandingan niyan eh. <laughs> So guys, kinakain din ito, pipinong ligaw. Malalaki siya, no? Yun sa amin kasi maliliit. Ito mahaba. Masarap daw siya, matamis-tamis.
Babakuran mo na ba? Ah, pagka ano, nililis ko pa lamang.
Kinakain ba yan?
Mm.
Kinakain po. Kaya lang di ko alam kung anong lasa. Ngayon ko lang ano. Parang, parang ano siya, pipinong ligaw.
Dami ng hinog.
Tikman natin guys. Pipino.
Pinong ligaw.
<laughs> Sabi ni Randel, kinakain daw. Baka ako'y mahilo ah.
Ang lasa?
Matabang lang, pero medyo ano, manamis-namis. Parang lasang papaya.
Baka naroon sa ano, baba.
Eh, oh, kaedad ni ano to, kaedad ni J D.
Nasa akin tayong buiboy.
Mas matanda si J D ng isang araw.
Yung kutsilyo ang dulo. Ito ang dulo.
Laway pa.
O, diba?
Pag matalas iyo, putol mo rin.
Pagpunta ni J D dito, mag-play-play kayo.
Mm.
Oh.
Hello, J D. Sabihin mo, hello, J D.
Hello!
Ah.
Ito, mami ni Kila yan. Hipag ko.
Hello.
Nahiya siya, guys. <laughs>
Nahihiya, hindi sanay sa camera.
So, yan guys. Ito na yung ating nagawang daing. O, di ba? Ang dami, oh.
Siyempre gumaan na siya kasi wala na siyang bituka. Tapos lalo pa siyang gagaan pag nabilad na. So ayan, meron din tayong daing na bangus. Yan, nakababad na siya sa suka. Ito guys, aanuin ko lang muna. Papa, patutuluin yung tubig para ano, hindi matabang pag naibabad sa suka. Dapat to wala siyang halong tubig. Dapat purong suka. So ayan, mamaya ay lalagyan na natin siya ng suka. Ibababad, ibababad na natin siya sa suka. Ayan, nagluto rin ako guys ng chop suey. Favorite. Favorite namin mag-asawa, chop suey. So ayan mga ka-dragon, mag, ano na tayo, bababad na tayo ng ating daing. Hindi na ako dragon fruit ladies. Daing ladies na. Daing lady. Ang magdadaing. So ito guys, yung sukang gagamitin namin dito ay ano, sukang ordinary. Yung ordinary lang na suka. So yung ano, masyadong maasim naman kasi yun. Yan, ihahanay lang natin siya guys para lahat ay malagyan ng lasa. So matagal-tagal itong ano, bago pa siguro siya pwedeng uh, iluto. Mga two to three days pa yan bago pa ma, ma talagang bilad na bilad. Dapat to bilad na bilad siya, yung para hindi siya mangamoy. Dami rin oh. Kaya lang pag natuyo ito, magaan na siya. So, ayan. Patapos na tayo. Ayan. Lalagyan na natin siya ng ano, suka. Ang laki. Galit na galit ang suka. Ang bigat. Okay na siguro yun muna. Kulang pa. Dapat babad na eh.
Ayan guys, lalagyan din natin siya ng bawang. Tapos, ano, asin. Ayan, lalagyan natin siya ng asin. Kailangan to, hahalo-haluin mo rin. Hindi yung porket na ibabad mo, hindi mo na siya hinahalo-halo. Hahaluin mo rin para yung kanyang lasa. Ayan. So yun mga ka-dragon, bali update po kayo sa aking ginawang uh, daing. After one hour, ito na siya guys. Medyo naluto na sa suka. Ayan. Ganito na yung kulay niya. So ayun guys, uh, mamayang siguro, siguro pwede na rin siyang i, ano mamaya, ibilad mga bandang hapon, mga three P M pwede na siguro. So yun guys, update ko na lang kayo sa mga susunod na episode namin pag nabilad na siya, yung pwede na siyang iluto. And guys, thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel. At uh, abangan nyo rin po yung aming mga susunod pang upload. Sana ay nag-enjoy po kayo sa aming episode for today. And thank you so much mga ka-dragon. We miss you all guys. We love you.